Makahuli na naman po ng lipain. Parang ito'y tagpi. Tagpian, ha ni Bossing? Wow! <laughs> May huli na naman pong lipain. Hello po, good morning po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay kami ni Bossing ay mamimingwit o magpapasipsip po sa ilog. Si Bossing po ay kadadating laang at siya po ay nanima ng hipon na pamain po namin.
Papakain natin sa alimango. Oh, ay nataib na ngayon. Dili.
Ito po yung nahuli ni Bossing na pamain po namin ng mga hipon. Nagagahol na po si Bossing at nataib na daw.
Baka may ito. Mga alas ba ako?
Okay na. Hmm. Bukod po sa mga hipon, ay nakasima din po si Bossing ng similya po ng alimanguhan niya.
Ito na yung pampakain na.
Tapos meron din pong mga isdang maliliit, tilapia.
Papakain sa alimango.
Papakain daw po namin sa alimango.
Yun, baka umalpas.
Ilan ang nasima mo na ano, similya?
<laughs> Apat.
Apat, abay, biro ka iyan. Yan po at nandito na kami sa fish pond. Katanabusing niya. Ito po yung pamain namin. Yan, yung pong similya ng alimango, ihuhulog muna po namin. Yan, magpalaki kayo ha. Mga minsan namin kayo hulihin.
Yan naman isa doon na dito, maliliit pa.
Ay, kuhain mo.
Mamaya.
Nakahuli rin po si Bossing ng similya na kung tawagin na ilangaw-langaw. Yun po yung mga kasinlaki ng kuko. Yan po at nandito na kami sa tabing ilog. At si Bossing po ay kinukuha lang yung bangka. Doon po asa. Doon po ay doon po niya itinago yung bangka. Para nga po kapag ka umuulan ay hindi po napupuno lagi ng tubig. Ay kinukuha po lang ni Bossing at kami po ay paalis na.
Nakay naulan na, Bossing. Ang panahon po ngayon ay makulimlim at nakay po'y umaambon na. Ay ako naman po'y may dalang payong. Ayan na po yung bangka namin.
Ano? Lagyan, lagyan.
Log ko. Yan guys, at kami po'y papunta na dun sa aming pamimingwitan.
Ah, ulan.
At umuulan na po. Ah. Dito lang po kami sa may malapit.
Doon ka nakita sa may sa tricycle.
Umulan na. Maulang pamimingwit po. Ito naman po may dalang payong. Lumakas na po ang ulan. Lamig. Marami pong aso dito sa may fish pond.
Napaipo yun naman.
Maraming bantay.
Napaipo.
Ha? Napayipoy. Bossing, baka dito galing yung asong napulot natin.
Ha?
Hindi kaya dito galing.
Dito rin puti.
Maglalagay po ako ng timon para po hindi ma... Hindi po magalaw itong aming bangka. Hindi po pakiling-kiling. Para mabalanse po niya. Yan, at tumila na po ang ulan. Ambon-ambon na laang. Kaya po pala nagkaingay yung mga aso ay nakita po si Silver. Gusto po kami sundan ulit dito. Ay, Bossing! Ayun, si Silver. Silver, diyan ka lang!
Dati madaming bunga ito, yung wala na. Nalaglag na nga.
Aba, ilang na din pala itong puno ito ah.
Ayan po, at si Bossing ay nagkakalat na ulit ng mga styro na pamain po namin. Ayan po, naglutang na. Kapag ka po gumalaw na iyan, ibig sabihin po ay may huli na.
Oh.
Kaya kami po ni Bossing ay abang-abang muna dito sa bangka.
Parang ayaw ko gumalaw ay. May huli din.
Meron! Wow! <laughs> Patingin nga, Bossing! Biya! Sarap na ito. Ayan guys, nakahuli na po kami ng biya. Ah, sarap po na ito. Paborito ko dito yung atay niya. Malinamnam.
Oh, meron pa.
Ay, meron pa. Wow! Lipain naman. <laughs> Patingin nga.
Mag
Ito naman po yung lipain na nahuli po ni Bossing. Sariwang sariwa. Ah. May huli.
Mm.
Ano?
Mm.
Wow! <laughs> Akin na, Bossing. Mas malaki. Wow! <laughs> May huli na naman pong lipain. Mas malaki po ito. Ito yung mga lapu-lapong itim ha ni Bossing.
Naroon nga yung kay tatay yung maliit. Ang ginawa ko, pinuluhanan ko. Kay tatay na parang ano na. Ah, pinuluhanan ko.
Maalon po.
Yung pantanim ng kamote niya, ay, ay, sa tatay, ano lahat, ang pupuluhanan.
<laughs> May huli po ulit.
Oo, no, ano.
Lipain. Kaso'y maliit pa. Pwede kaya yung ibalik sa tubig, Bossing.
Ay, lumod niya eh.
Ah, lumod. Pagka gano'n hindi na mabubuhay.
Sangat. Madami sako pati dito. At ito yung akin nilulusong pag uh, sasaka, paghibas.
Labo-labo na eh.
Oo.
Wala, pamara malibaw ngayon.
Mahal nga eh. Wala naman.
Sabi sa siwan eh.
Sa kan dadala?
Nagaga.
Dito na makalpas doon ay.
Alin ang gumalaw?
Doon sa may pasak.
Ayun. May huli.
Maliit. Ah, nakalpas pa.
Ah. Ay, maliit. Baka pwede pang...
Ay, ganito. Ari pakalpasan ito.
Oh, alpasan mo.
Basta pispan.
Ah, sa fish pond. Ay, si ikaw.
Tatama lang ay sanabi. Oh, dito buhay siya.
Yan. Lagay mo lang diyan at may tubig naman diyan. Aalpasan daw po ni Bossing sa fish pond.
Yun pong iba naming estero ay naanod na. Yung pong iba iba yun, oo. Tapos yung iba ay bayon po, malayo na. Nadala na po ng silig. Nadala ng agos. May huli. Ay!
Buong.
<laughs> Muong. Yun po ay kulay puti na isda. Ang ganda yan, may talagang hindi lumalaki yan, Bossing.
Wala ka din ng kaunti. Kaunti.
Kaunti lang. May huli.
Ah, ay biya.
Ano? <laughs> Nakahuli po uli ng biya. Ah.
Ano?
May huli.
Agad din nasa bangkat maiksi.
<laughs> Muong. <laughs> Nakahuli po ulit ng muong si Bossing. Meron daw pong natanaw si Bossing na gumalaw. Alin, Bossing? Saan?
Yun o.
Ah, yung banda roon pa.
Kaya sa may dulo ng bangko.
May huli. Uy, lipain, malaki! Ano nga, Bossing? Laki! Pakahuli na naman po ng lipain. Parang ito'y tagpi. Tagpian, ha ni Bossing? Paltakan. Sarap na ito. Isigang, iprito. Ba, may huli na naman. Muong. <laughs> O, Bossing. Ako po'y nagkakain ng puto siko. Nagbaon ako ng tinapay na puto siko. Masarap po ito. Paborito ko. Oh, Bossing, gusto mo? Cut. Mm.
Hindi pa.
Nasukal mo ha. Lagay mo dyan sa timba. Inilubog. Bossing. Ay! May ahas! Nandito na po kami sa may tapat po ng duungan ng motor. Yan. Yan po ay nadadaanan namin kapag ka kami ay pumupunta sa bahay. Tapos ay bumabalik sa fish pond.
Yung pong isang styro doon na ay inilubog-lubog na.
Ay,
Ay, huli.
Pero yung naglubog kanina.
Yan. <laughs> Lipain din. <laughs> Boy, may huli na naman. Lipain. <laughs> Puro lipain po ang huli namin ni Bossing. Marami lang pala dito, Bossing, haning lipain sa ilog. Lapu-lapo. Walang ubos. Gawa ng dito yung maraming ano ay ugat, hani. Maraming ugat ng bangkawan.
Tuod.
Parang doon sila nagtatago, hani. Ayun po yung aming mga huli ah. May tubig po doon si Bossing na kaunti. Para nakakahinga pa rin yung mga isda. Maganda po ang aming pamimingwit ngayon at kuwan.
Maluong.
Maluom. Hindi po mainit. May huli ulit. <laughs> May lipain uli eh. Yung pong ganong maliliit ay aming ili. Huhulog daw ni Bossing do sa ano, sa fish pond po namin.
Pag hindi na, yung hindi patay ha. At yung pag yun ay patay pagka nabiwas ay parang mas una itong kinikibit. Ay, uh, kalpas pa.
Ano, nakawala. So, yung yung pong ibang mga nahuhuli naming isda ay nakakawala. Kinakain lang yung pain, honey.
Hindi kinakain. Giya.
Ay, biya. <laughs> Akin na nga muna. Biya po pala yung nahuli. Ilang biya na, Bossing, huli nata?
Apat yan.
Apat, lima. Yan po, at habang kami nag-aantay na may kumibit doon sa mga styro, ay nagugutom na daw si Bossing at ako'y may baon dito.
Charan! Kanin, tapos po may ulam na itlog, saka tuyo, saka may sinantol na luto pa po ni Milot.
May kutsara.
May kutsara. Oh.
Ay, ito lang mo.
Susudlong ko. Mm.
Sige.
Baka mabasa.
Sige pa.
Oh, bayan. Abutin mo na yung ano ah. Baka mabasa. Anong oras na? Mag-aalas nuwebe na, hindi pa tayo nag-aalmusal. Sarap na yan. Tuyo. Mga lok ka naman. Bossing. <laughs>
Kain po tayo. Masarap na kumain sa kanya.
Tig-isa ka ta na itlog. Si Bossing nga po kanina ay maagap nanima po ng mga hipon na pamain namin. Tapos pagkadating po niya ay nag-akit na po kaagad dito sa pakatan para mamiwas naman. Ay nagbaon na lang po ako ng kanin. Tsaka nagprito lang ako ng tuyo. Tapos nagbaon ako ng sinantol na luto ni Milot. Saka may itlog na sinapaw ko lang sa sinaing para maluto. Ganda po dito sa aming ano ah, tinigilan. Puro ugat po ah, may mga sihi po. Malaki. Hmm. Malalaki ang sihi dito, bossing. Papakalpasan ko muna. Kami naman po hindi naninihi. Ito po ang ugat ng mga bakawan. Kaya po dito ay maraming isda. Maraming lipain ay diyan po nagtatago. Ito po yung mga matatandang puno. Simula nung dumating ako dito ay twenty years ago, twenty-two years ago, ay nandito na po sila hanggang ngayon. Busing na kay bata pa. Nandi, nakikita mo na rin itong mga punong ito, ha? Parang hindi naman sila masyadong lumalakihan eh. Parang ganyan laang. Kakatuwa po ha. Kakarelax tingnan tong mga ugat. Meron busing na diyan pa. Wow, lipain! <laughs> Lipain po.
Nagsabid-sabid na po ang tamsi. Nagbuhol-buhol. Pero may huli pong ano, lipain.
Alamig. <laughs>
<laughs> Lumusong na po si Bossing.
Uh. Eh, eh.
Meron pong isang sumangat.
Parang may yelo.
Hindi po maalman kung may huli o wala. Ay sisisidin po niya. Malalim din, Bossing.
Uh. May yelo. Ako.
Malamig daw po ang tubig.
Wala.
Kahit lang mababaw ay hindi po niya matukyan kung nasa saan. Kaya kanya pong susugsugin. Ano, meron?
Huwag ko, ma. Subot sa butas. Yun, hindi pala.
Nakuha mo?
Hindi. Pero, wala nga.
Ay, ba't wala? Nabasa ka pa, wala palang huli. Oops.
Ay. Oh.
<laughs> Hirap ka na umakyat sa bangka, Bossing.
Walang buwelo.
Bubaba po ulit si Bossing at yung pong isang sumangat ay kanya pong kakapain kung may huli. Ano kaya? Nandyan pa o nakawala na? Nandito po kami sa may tapat po ng doongan.
Doon, doongan.
Wala. Sisid. Sisisid ka. Nakapa mo na. Meron.
Charan!
<laughs> Maliit.
Namatay na. Nanigas na.
Patingin nga.
<laughs> Ay, di ba ito kanina pa?
Bakit? Nalunod? Oo, ah, maliit po ang huli. Tapos namatay. Ba't namatay? Eh, nasa tubig naman.
Bay nalunod.
Uh, huh?
Nakasabit siya. Eh, buhay pa naman siya. Ayun.
Gumagalaw pa, hani.
Nanigas na ang katawan.
Hmm.
Lumot pati.
Play. Yan po at isinisilid na ni Bossing yung mga ginamit po naming estero. Nilalagay na po sa isang lagayan at kami po ay pauwi na. Banda mo rito yung mga huli natin, papakita ko. Yan po ang mga huli po namin na isda. Yan po at ito po yung mga nahuli po namin na isda. Mga isdang lipain, may muong at saka po biya. At kami po ni Bossing ay pauwi na. Tama na po itong nahuli namin. Pangulam na rin. Lalahukan na lang po namin ng gulay. Para masarap Bossing ay iskabitsi.
Ah, masarap.
Namimiss ko ng mag-iskabitsi. Maganda po yung aming pamimingwit ngayon at hindi po mainit ang araw. Ay kung mainit po ang araw ay ah, grabe. Sakit sa ulo. Silver! Pulot! Dito po kami ni Bossing Dodoong ah, sa kabila. Okay.
Let's go party.
Para maisda pa doon sa may tubig.
Ayun yung papakalpasan na.
Lalagay na po ni Bossing sa timba yung mga huli po namin.
Ito't mga patay. Wala.
Mga huli po niya.
Lipain.
Yan buhay pang lipain ah.
Wala, mga patay yung maliliit.
Patay na yung iba.
Ito.
Ano yun? Ah, buhay pa yun.
Labitin mo.
Mm-mm.
Ay, wala mo na yung bako. Ano mo yung bako ko yung.
Ikaw na lang maglabit ng isa.
Pero may dala nga na ito ay. Sa isda.
Ya! Ah! Pulot! Nasa lubong po si Pulot at saka po si Silver. May dala po si Bossing na ano ah. Yung lipain. Na buhay pa. Ay, ihuhulog po ni Bossing dito ah. Sa lubo-lubo.
Ah, isang kumakagat ko.
Nalangoy pa naman, no?
Go.
Ayan po at bali, nandito na kami ni Bossing sa kubo. At nililinisan na rin po ni Bossing yung mga huli po namin na isda. Sa next vlog na lang po yung pagluluto. Yan, sana po ay abangan ninyo at salamat po sa patuloy na panonood. Yan, at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aming vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!